Nagkahiwalay sina Abram at Lot. Mula sa Ehipto, naglakbay si Abram na pahilaga patungong Negeb, kasama ang kanyang asawa at ang pamangkin niyang si Lot, dala ang lahat niyang ari-arian. Mayaman na noon si Abram, marami na siyang mga tupa, kambing at baka. Marami na rin siyang naipong ginto at pilak. Mula sa Negeb, unti-unti siyang naglakbay pabalik sa dati niyang pinagkampuhan, sa pagitan ng Bethel at Ai. Pumunta siya sa dating pinagtayuan niya ng altar, at doon sumamba kay Yahweh. Marami na ring tupa, kambing at baka si Lot, na kasakasama ni Abram. Mayroon na rin siyang sariling pamilya at mga tauhan. Dahil napakarami na ng kanilang mga hayop, hindi na sapat ang pastulan para sa mga kawan nina Abram at Lot. Kaya't madalas nag-aaway ang mga pastol nila. Nang panahon ding yun, naninirahan pa sa lugar na yon ang mga Cananeo at Perezeo. Kinausap ni Abram si Lot, "Hindi tayo dapat mag-away, at ang mga tauhan natin, sapagkat magkamag-anak tayo. Malawak ang lupain, mabuti pa'y maghiwalay tayo. Mamili ka, kung gusto mo sa kaliwa, sa kanan ako, kung gusto mo sa kanan, sa kaliwa ako." At nang iginala ni Lot ang kanyang paningin, nakita niyang sagana sa tubig ang kapatagan ng Jordan hanggang sa Zoar, tulad ng halamanan ni Yahweh at ng lupain ng Ehipto. Nangyari ito nung hindi pa natutupok ang Sodoma at Gomora. Kaya pinili niya ang dakong silangan sa kapatagan ng Jordan, at naghiwalay nga sila ni Abram. Nanatili si Abram sa Kanaan. Samantalang nanirahan naman si Lot sa mga lungsod sa kapatagang malapit sa Sodoma. Napakasama ng mga tao sa lungsod ng Sodoma, namumuhay sila ng laban kay Yahweh.